Guys, welcome to my vlog. Vlog for today guys, nandito kami sa farm. Party for the Eid. Ayan, mga bunga ng dates or tamar. Ayan, oh, green pa siya. Ayan, malawak ito guys. Ayan guys. Ang lawak dito. Sobrang init sa ngayon. Ayan, oh, may bunga yung ano, kalamansi. Nila, may bunga na. Maliliit pa siya. Ayan, oh. Maliliit pa siya. Nandito tayo. Ayan, oh, bunga ng yan, may bunga yung ruman. Pero maliit pa siya. Ayan. Yan, oh, may papaya. Yan. Yan, tanim. Yan. Bulaklak ng ruman. Ayan. Tapos, yan ang bunga. Liit pa siya.